May nawawalang bata!
Hindi bata yan, di pa siguro bukas.
Anong pangalan?
Ivan po.
Ivan.
Ate Ivan, saan po ang bahay ninyo?
Sa ilang-ilang po.
Tatawid ba tayo doon sa kalye?
Opo, mas malayo pa po doon sa kampo.
Ah, mas malayo pa. Doon sa kable.
Mas malayo.
Mas malayo pa sa kable.
Ah?
So ano pang hinihintay natin?
Hey.
Upo!
Hanap na ibang pwesto.
Sugod pa rin tayo! Sugod!
Sugod! Exclusive. Legit. Exclusive yan.
Mga taga, mga taga Biñan yan, boss.
Saan kayo? Biñan?
Ay, atan.
Saan?
Biñan, Laguna.
Biñan. Wala kayo dalang puto.
Sana. Sino may dalang puto? Wala.
Sa dulo, Bossing Papikso. Birthday daw niya.
Magbalik. Kailan kayo babalik? Eh?
Yung ano, Alan? Alan, yun, ano, yung team, uh, ano yan? Team ten?
Team ten.
Team Team one.
Ano yung Team ten?
Team ten.
Ano yan? Oh, interviewin mo nga, Raisa. Ano Oh.
Kausapin nga natin, Rice.
one D.
Ikaw na. Marami sila eh.
Ako na nga lang. Ako na rin lumapit eh.
One, one.
Ano yung Team ten?
D.
ten models po.
Ah, model sila. Tapos napunta kayo rito.
Yes po.
Sino pinuno nyo?
Pinuno.
Ah, si Mama Ten.
Pinuno!
May ano yan? May leader yan pag ganyan.
Pinuno sa
Pinuno.
At tatangkad nila. So, kailan kayo lulusob? Ha? Lulusob, Pinono. Thank you. Enjoy the show.
Okay.
Mga modelo pa.
Ah, may nawawala pong payong.
Ate po ka.
Ayan, pwesto, pwesto.
Ayan, bossing.
Ayan, maganda.
Tito Sen, Boss Joey, hindi na po kami dumiretso kasi tatawid pa raw po doon sa kabilang kalsada pa.
Tapos?
Na crossing. Pagdating daw po doon, mapasakay pa kami ng speedboat.
Speedboat.
Oh. Galing.
Tapos pagka speedboat po, doon na may tricycle pa rin po ron, malapit na sila doon. Kaya hindi na po kami makakarating dahil hindi aabot yung kable.
Ah,
Eh wala daw po yung speedboat kaya mag-free diving sana kami.
Wow!
Sayang daw ng oras. Uh, kaya dito na lang kami.
Okay.
Oh, sige, buti pa nga.
Oh. Eh, ilang taon na ba yan <laughs> si Ivan?
Ate.
Siguro mga nine.
Si Ivan po.
Ate.
Ilang taon na po si Ivan?
Six po.
Ilan po?
forty-six.
Ay, ayun po sila, bossing, sila Tito Sen, Boss Joy, mga Dabarkads.
Sila
Boss, maraming maraming salamat po, T V J, Tito Sen, Eat Bulaga. Dininig po yung panalangin ko na sana po mabunot po ako.
Eh, kanin,
Matutustusan ko na po yung pangangailangan po, lalo-lalo sa mga kapatid ko.
kanina, ano? Bossing, habang naglalakad kami, iyak na, naiiyak-iyak na po siya eh.
Oh. Ano-ano ba yung mga pangangailangan niya?
Ano ba yung pangangailangan ng mga kapatid doon?
Mga pangangailangan, katulad po yung
Pagpagupit nyo, kailan pagupit nyo na itong buntot na yan?
Ay, oo, kasi hindi tinapos nga kasi ano eh, ki- kinulang sa pera.
Aro, maganda.
Ayan. Ano po, ibig sabihin, kayo po ba ay nandun pa rin sa poder ng inyong mga kapatid?
Opo, kaming-kami na lang po magkakapatid, nagtutulungan, wala na po kaming magulang.
Ay, yung magulang. Nasaan na yung mga magulang?
Wala na po, namaga po kaming nangulila, kami-kami na magkakapatid.
Ilan po kayo magkakapatid?
Ano po, seven po.
What?
Pito.
Opo.
Father Abraham.
Tapos, kayo po, wala po ba kayong kasama sa buhay o kapartner?
Jowa!
Kapartner man lang.
Sa ngayon po, wala na po, bali three years na pong wala.
Bakit?
Bakit?
Ah,
Nangyari?
Kumabilang bahay po eh.
Ah.
Pero ilang taong kayo nagsama?
Ah, eight years po.
Ba, matagal. Ikaw naman, anong hanap buhay mo nga uli?
Dati po sa garment, ngayon po, nagtitinda na lang po ako ng lumpia, Shanghai Togis, araw-araw.
gawa sa garment.
Shanghai.
Hindi po, gawa ko po homemade.
Ang hirap nguyain nun!
So yung lumpia tinatahi. <laughs> Ano ba?
Pero ngayon, di ka nagtinda.
Oo nga po, nagbakasakali po ako sa awa naman ng Panginoon, dininig po yung panalangin ko.
Amen. Bakit ano ba yung pangangailangan number one? Ikaw ba yung breadwinner na tumatayo sa pamilya mo?
Ikaw panganay?
Panganay ka ba?
Hindi po, bali kami ng kuya ko po sa tubig, ilaw, sa food, pang-apat po.
Pang, pangilan ka sa magkakapatid?
Tapos may P W D po po kami, yung sinusuportahan namin. Sa araw-araw, yun, masaya na po kami doon. Basta makakain kami ng tatlong beses isang araw. Kahit mahirap ang buhay, laban lang. Huwag mawawala ng pag-asa. Kasi hanggat nabubuhay tayo, may pag-asa.
Laban!
Dasal lang po. Ang tangi kong...
Sukol, sukol.
Sukol! Sukol, sukol lang!
Sukol.
Tama, tama naman yun. Ibig sabihin, kayo magkakapatid, lahat naman sila may pamilya na, may asawa na, lahat.
Opo, bali kami na lang po ng kuya ko wala. Kami po naka-stay dun sa bahay namin. Mga kapatid kong iba, nasa may Cavite, nasa Santa Rosa. So kami na lang po nandito sa...
Dalawa na lang kayo.
Wala ba siyang balak mag-asawa?
Pareho kayong bi...
Walang balak mag-asawa.
O, hindi ka na ba ba mag-asawa uli?
Ah, uh, hindi naman po kasi hinanap yung pag-asawa. Gusto po kung sa pang darating yun eh.
Pero wala kang balak.
Kung papalarin, bakit sino ba hindi? Siyempre, kahit sino naman, maganda rin may kinakasama sa buhay.
O, iba pa rin yung may nag-aalaga at may inaalagaan.
Ano po ba yung ano po ba yung gusto niyo sa isang jowa?
Yung hindi lumilipat ng bahay.
Bukod pa doon yung deserving about from me, di ba?
Deserve. Sa looks po, sa looks.
Deserving.
Sa looks, hindi naman po ako naghanap ng maganda. Gusto ko yung ugali po.
Sino kamukhang artista ang gusto mo?
Opo, sa looks po.
O yung kamukha na lang dyan sa magaganda natin. Di, si Maine kasi may asawa na. Yung mga dalaga, kagaya ni Raisa, si Raisa, si Raisa,
Raisa, Karen, Miles, Tash.
Puro si Raisa.
o si Raisa. Sinong gusto mo sa kanila?
Yan, yan.
Si May na lang po.
Sa dami ni Raisa.
May asawa na si Maine eh.
Ah, wala na lang po. Wala na lang po.
Yung kamukha lang, ang kamukha ah.
Kamukha lang naman.
Ah, kamukha lang. Wala po sa kanila eh.
Hindi, sinong kam, yung mukha ang gusto mo?
Hala?
Yung na, nakikita mong, ah, ah, ka, ah, oo, parang Diyosa ang mukha.
Pwede pong maging uh, jowa o gano'n, makasama sa...
Si Raisa na lang po.
Kay Alan Kay.
Oh, basta Diyosa, si Raisa talaga na babanggit eh.
Si Alan Kay. Yun ang pinakamaganda. Bakit may lang? Si Alan Kay, ayaw niya.
Bakit si Raisa?
Magka-height po kasi kami.
Ay, tingin nga po.
Ah, oo nga. Oo nga.
Hello.
Oo nga naman. Bagay.
Ah, teka.
Yeah!
Ah, friend.
Wow!
Matangkad, friend. Wow.
Siya po yung nawawala akong kapatid.
Friend.
Parang player ka dyan, Brad, ah. Pero ate, ikaw, mukhang mahirap na yung pinagdaanan mo sa...
Uy, bakit yung kuya niya wala ring asawa, Paolo?
Wala asawa yung kuya mo.
Wag mo na tinatanong, Ma'am Ala.
Wala po eh. Since birth po kayo, di pa yung nagkakajowa.
Bakit? Bakit?
Bakit?
Lahi po namin yun eh, matandang dalaga, binata.
Matandang
Mm.
Eh siguro ikaw, kung naging talagang tunay na babae ka, baka nakapag-asawa ka siguro.
dalaga rin.
Malamang siguro, hindi lang siguro masawa, baka siguro.
Yan, ikaw na rin nagsabi, hindi lang siguro, malamang. Wala ka bang planong kumuha ng partner na lalaki na?
Oh?
Hindi, ma- malay naman natin, di ba? Meron nagkakaganon.
Para magkaanak.
Depende naman po, hindi ko po kasi masasabi yung buhay ko. Kung kahit ganito ko, malay mo, may dumating sa akin na lalaki, di ba? Tas totohanin ka, bakit hindi mo bibigyan pagkakataon yung buhay mo?
Ako na lang, ako na lang.
Ayan, uh, bu- bukod sa T V J, si Alan lang ang natitira.
Si Alan, si Alan, si Alan.
Sino ang pipiliin mo sa kanila?
Ako na...
Si Alan na lang kasi siya na lang natitira eh.
Hindi.
Oo, loko, hindi ka lugi sa akin. Ganyan talaga mga hinahanap ko, mga Dutch.
<laughs>
Sandali lang.
Dutch my tomboy.
Sandali, mag magkakamali ka dito.
Anong dad?
Magkakamali ka dito, matanda na ito.
Opo.
Kaya niyan ka. Bata.
Kumakamatanda. <laughs>
Yan.
Dito ka tayo sa likod, mag-usap tayo.
Gusto kayo matanda. Pero ikaw, eto, nawala na yung mga magulang mo, kayo na lang yung tumayo. Meron bang uh, pagsisisi o meron bang pagkukulang na dapat nagawa nyo hanggat nandito pa sila?
Meron naman po. Yun po yung pagkakamali ko nung nagtrabaho po ako sa malayo.
Saan po kayo nagtrabaho?
Saan malayo yan?
Sa Pampanga po, sa Angeles, sa Bicol, kung saan saan. Kasi po, work po ang hanap ko. Pero sa kabila nun, kahit wala po ako, kasama po ako sa bill, sa ilaw, sa tubig. Isang text lang po ng mga magulang ko, nandyan na po.
Talagang ikaw yung sumasapo sa kanila.
Opo, pag may pangangailangan din po, hindi naman po ako makatiis na hindi tutulong kasi
Siyempre.
Ano naman, ano ang naging trabaho mo sa Pampanga?
ano po ako doon, cook.
Sa Bicol?
Sa Bicol, uh, yung ganun din po, yung sa kantin.
Cook din.
So mahilig ka talaga magluto.
Opo.
Ang plano mo.
Nandito yung kanyang uh, kapatid. Kapatid.
Eh, kapatid mo. May asawa na to.
Opo.
Oh.
Halika kayo.
Ha?
Asa na?
Dapat ito, <laughs> Mayor, ito. <laughs>
Upo kayo dyan. Ayan. O, kayo magkapatid. So ngayon, ano pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Rowena po.
Si Ate Rowena.
Rowena. Matagal na kayo. ten years na kayong hindi nagkakasundo. Ngayon ba, okay na kayo?
Ha? Wala naman yata silang pagka, ano?
Hindi, meron silang konting, nagkaroon silang konting
May
Alitan, may
tampo.
misunderstanding?
alitan ba, Mayor?
Oo.
Hindi naman po maiwasan sa magkapatid na mayroong tampuan, pero deep inside, mahal pa rin namin isa't isa.
Oh.
Hindi, lalong ganyan wala ng magulang.
Oh.
Pero yung nangyari sa inyo yun, nagkapatawaran na ba kayo?
Baka,
Kasi minsan minasabi kayong masakit na salita sa kanya.
Wala namang conflict.
Mukhang tumumbok na naman, Mayor.
Opo. Matigas kasi yung ulo niya eh.
Ayan na.
Ayun.
Ayan na.
Oh,
Ayan na.
Nagkakaroon.
Naglalabasan na.
Parang kahit wala, nagkakaroon, Mayor.
Nakatumbok na naman si Mayor.
So, ibig sabihin, <laughs> ibig sabihin siya, pinangangaralan mo lang.
Opo.
Eh, nung mga time na yun, dalaga pa siya noon. O may asawa na.
Oh, lalo na po yung bata pa siya, nag-aaral pa siya. Pinagsasabihan po siya, kaya lang wala.
Kaya lang ang dating sa kanya, porkit ikaw yung tumutulong sa magulang natin, pwede mo na kaming pagsabihan ng ganun. Tama ba yun?
Ay, hindi naman po sa ganun.
Hindi, parang ganun daw sabi mo nun
Hindi, ganun ang sabi niya eh.
Oo, kasi yun ang nga nasa damdamin niya eh.
Wala namang sinabi ah.
Hindi, hindi maiwasan sa... ma- Meron.
Wala ba? Wala ba?
Pero parang nagkakaroon eh.
Meron ba?
Sige lang, konting ano lang magkakaroon eh.
Oh, hindi, kasi ganun talaga yung magkakapatid. Minsan, kung sino yung tumutulong, pag ikaw yung nagsasalita sa kanila, minamasama.
May...
Porke oh. ikaw yung nagbibigay, porke ikaw yung tumutulong, parang ikaw na rin ang nanay at tatay na. Dumadating yung time na ganun, di ba?
Opo.
Tama ba?
Ako po.
Ikaw naman, bakit hindi mo matanggap yung mga sinasabi niya?
Ba't di mo matanggap?
Wala.
Sino bang mas panganay sa inyo?
Ako po.
Oh.
Panganay.
Bunso.
Ikaw yung bunso.
Bunso.
Pinangangalagaan ka lang dahil bunso, di ba?
Oo.
Binilin sa'yo ng nanay mo to eh.
Opo.
Oh, binilin eh.
Dami mong alam,
Pareho sa pool, sa pool, Mayor, ha?
Anong bilin sa sa'yo? Anong bilin? Ano, hindi, sinabi, yung kapatid mong bunso, babae yan, alagaan mo yan. Baka mamaya kung sino-sino mapangasawa. Tama, hindi?
Natawa, Mayor eh.
Natawa lang eh.
Tama po.
Tama, tama, Mayor. Alam mo, tama, Mayor. Hindi natin titigilan to hanggat hindi sila magkasakitan ba?
Hindi. Nililinaw lang natin kasi maganda yung ganitong nakakausap natin yung magkakapatid.
Ah, okay, okay. Sige, Mayor.
Nagiging aral din kasi to eh. Minsan kasi kung sino yung tumutulong, minamasama nung mga natutulungan. Mm-hmm. Pero ikaw na may nag-aalala lang sa kanila.
Opo.
Kaya lang, ang dating naman sa inyo, parang, hmm, kala mo naman. Yung dati yun, ha? Dati yun.
Well, di na po ngayon.
Oh, hindi na ngayon. dati, dati.
Pero dati nga, ganun nga.
Pero kasi, mas... <laughs> Pero kasi, may mga paraan kasi na tamang pagsasalita, pagsasabi.
Ah.
At eto pa nangyari dyan. Kung kailan nawala ang nanay at tatay nila, doon pa sila nagkasundo-sundo. Minsan dumarating yung time na gano'n eh.
Ay, oo, Kung kailan huli na.
Ha?
Tama po.
Tama eh.
Kailan, kailan ba nawala?
Kanina ka pa sa pool na sa pool.
Kailan ba sila naulila? Gano'ng katagal na?
Nawala po ang...
Ayan.
Balik.
Hindi, ba, mga two thousand nineteen, mga ganon, bago mag-pandemic eh, di ba?
Bali-
Bago mag-pandemic
Okay lang.
Oh, bago mag-pandemic.
po. Five years na po ngayon wala yung mama ko.
Dami alam ni Mayor.
Tama si Mayor, tama?
Ang galing.
Tama na naman si Mayor, oh.
Oh, babagsak yung puno!
Ay,
Sa pool na naman.
Hoy!
Oh.
Ito sa likod natin.
May tama si Mayor!
Uy, wala akong tama. <laughs> Hindi, dapat nga pinagkakasunduan nyo.
Oo, yung magkakapatid. Sino pa pong kaaway nyo sa mga kapatid nyo?
Wala naman.
Wala naman pala.
Tatawagin ba?
At sa kanila kasi, ang nangyari, ang unang nawala sa, na, sa kanila, na unang namatay, ang tatay. Tama ba? Oh, tama, tatay unang namatay.
Opo, si Papa po. nineteen ninety-seven po nawala si Papa.
Oo.
Ano nangyari nun?
Si nanay, kailan?
Nakalimutan po yata huminga.
Oh, yun. Oo. May amnesia.
Si nanay, mga five years.
Mayor, si, si, Si nanay, kailan?
Yung two thousand nineteen, bossing.
May po, May five.
Oo.
Ay, May, May twenty-five.
May twenty-five. May twenty-five, two thousand nineteen. Oo.
Tama po ba? May tam- tama?
Tama.
May tama si Mayor!
May tama, may tama talaga. Lakas.
Oo, tsaka hindi sa bahay binurol, sa center lang binurol.
Ah?
Yung parang barangay hall, mga ganon.
Tama ba?
Oo, doon na. No?
Tama po.
Opo.
Oo, oh, kita mo talaga.
Lakas! Tama!
Maliit kasi yung bahay nila, hindi kakasya. So meron tayong mga center ngayon, lalo dito sa lugar natin sa Taytay, sa pangunguna ng ating barangay chairman, nagpatayo po tayo ng burulan.
Oh.
Ikaw ang
May burol station.
Opo, may burol station, may, meron din sunog station. Anong tawag doon?
Fire station.
Ah, fire station, hindi yung ginagawang abo.
Crematorium.
Cremation.
Evacuation.
Opo, nag... I- iba yun.
Iba yun.
Mali!
Mali!
Pero ngayon, maayos na maayos na.
Opo. Sa awa naman po ng Panginoon, kahit papaano po, kahit mahirap yung buhay, go-go ka lang, laban lang.
Sukol-sukol.
Ano nga trabaho ni Ivan?
Pogo daw, pogo lang.
Sabi ni Lola, sukol.
Nagtitinda-tinda lang siya, bossing, ng mga lumpia, ah, Shanghai.
Ngayon.
Kasi mahilig siya magluto eh.
Mm. So yun ang hanap buhay niya.
Meron ka ba ngayon dyan, ano? Shanghai.
Oh.
Wala po. hindi po Nakapagtinda ngayon kasi nagbaka sakali po ako.
Opo, bossing.
Sa awa nga po ng Panginoon, ako po ang namunod sa sugod bahay po. Kaya po hindi ako nakapagtinda ngayon.
Okay. Ayos. So kahit di ka nagtinda, ito.
Eh, ano na lang mensahe mo sa ate mo?
tatanggap ka naman ng mga ano, mga, Tatanggap naman siya ng mga regalo.
Opo, bossing.
Ayun.
Ay, eto regalo.
Ayun
Dahil napakabait mong atit, kuya, eto, may regalo ka galing sa Hanabishi!
Tanggapin mo ang coffee maker with lumpiang Shanghai.
Uy!
Rice cooker with family!
At meron kang air contractor na with pinitpit na Bawang.
Bawang?
<laughs> Sausawan, Hanabishi ka partner ng mga practical na nanay for thirty-five years, subok na yan ni
Bossing!
Yun o, dagdagan pa natin regalo na another one, two, three, four, five thousand pesos. Galing naman ito sa T N T.
Katropa, may sulit na anti-TikTok na ngayon. Yan ang new T N T TikTok Saya fifty. May three gig na, may anti-text pa. Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T, kaya mag-load na.
Dagdagan pa natin ng five thousand pesos plus grocery items. Galing naman ito sa
Pure Gold.
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin. Mura, mura sa presyo at sa kalidad, hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat mamimili dahil sa Pure Gold.
Always panalo!
Dagdagan pa natin regalo mo. Meron ka uling
one, two, three, four, five thousand pesos.
At regalo galing sa
Birch Tree forty-five.
May lakas depensa plus. Kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch Tree forty-five.
Meron pa po kayong five thousand pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Mga Dabarkads, itry nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda,
aroma ganda!
Bili na sa inyong mga suking tindahan.
Dagdagan pa natin regalo another one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa
Bioderm Freshen. Sa Bioderm Freshen, bida ka sa freshness dahil bida na sa germ-killing action at added benefits. Bida pa sa bulsa kaya mag-freshen up everyday gamit ang new Bioderm Freshen. Meron pa po kayong five thousand pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Meron pa!
Dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Heavy Gut Feels sa Tolak Angin, tapos ang laban.
Congratulations.
Congratulations. Pwede mong pakiulit from the top. Congrats.
Maraming maraming salamat po sa T V five, sa Eat Bulaga, sa lahat po ng staff din po. Maraming maraming salamat. Malaking tulong po itong natanggap ko ngayon. Nagdasal po ako kagabi bago po ako pumunta rito kaya hindi ako nakapagtinda. Pero ito po, ngayon po. Salamat po, Tito Sen. Marami po.
Yan din naman lagi namin pinagdadasal. Sana ang mabunot yung karapat-dapat na tao at nangangailangan. Kagaya nitong kapatid mo.
Always.
Opo, nakakadalawang asawa na pala to. Kung ano ko, na, narinig ko lang ah.
Totoo ba?
Oh, may pangaunang asawa to eh. Ang anak nito, anim eh.
Ha?
Oh.
Apat lang muna, anim. Ewan ko lang, ewan ko lang.
Tama ba? Tama ba?
Tama ba?
Opo.
Aba, talaga naman. Tama na naman si Mayor. Ang, ang lakas ng tama mo, bro. Okay. <laughs> Hindi, ta puro tama yung...
Mali.
Uh, ano eh. <laughs> Okay, Rowena, huwag ka na umiyak dahil uh, may mga regalo ka na. Ay, Rowena tuloy.
si Ivan.
Si Rowena yung kapatid. Si Ivan.
Si Ivan.
Ito, para may pandagdag puhunan sa mga pagtitinda mo ng lumpia at saka Shanghai. At uh, para sa pangangailangan ng mga kapatid, gawin na nating sixty thousand pesos.
Oh, fifty thousand, sixty thousand pesos.
sixty thousand.
Congratulations.
Salamat po. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po sa akin.
Sana ipagpatuloy mo yung pagtulong sa mga kapatid mo, kaya ka binibigyan ng biyaya. Kaya yung sumusobrang pera, yun yung isineshare mo naman sa mga kapatid mo. Congratulations.
Opo, salamat po T V five Eat Bulaga. Sana po magtagal po kayo para marami pa po kayo matulungan.
matagal kami. Hanggang one hundred years to.
Yes!
Eh, yung kapatid ba, Mayor, merong... Mayor, yung kapatid ba, since nanalo ito, meron ba siyang mensahe?
Meron kang one, two, three na mensahe para sa kanya. Anong mensahe mo sa ate mo?
Ano, sana minsan, pag nagkakaano kami, sana, wag na yung salubungin yung init ng ulo ko kasi lalo lang kami mag...
Ah, siya pala yung mainitin ng ulo.
Yung mga pangaral niya naman sa akin, yung mga pangaral niya naman sa akin, hindi ko naman yung inaano, inaano ko naman sa isip ko yun.
Oo.
Kaya lang ayoko lang yung pinakikialaman sa ako minsan.
Ah, may magkakapatid talagang gano'n. Pero minsan, paki, kahit nagagalit kayo at ayaw nyo, pakinggan nyo, itapon nyo yung mali, kunin nyo yung tama dahil magagamit natin sa buhay yan.
Amen.
Okay? O paano? At kami may lakad pa.
Teka lang.
Congratulations, Ate Ivan, at sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Thank you.